Bali guys, ito po yung in-upload ko na bathroom ni ma'am. So, may mga nagsabi na mali daw yung pag-install ng bathroom door. Actually, sa installer po ito. Kaya nung time po na in-install po ito, yung pinaka-switch po namin nandito sa kabila. So, nagulat na lang din po ako, ganito yung install. Pero, sabi ko nga, andyan na yan. Kay ma'am, hindi naman, alam ko lahat naman ng nagpapagawa maselan, pero kinonsider na rin ni ma'am. Hindi ko lang din po alam kung paano yung explanation nung nag-install si tatay po. So, I think wala rin namang kaso kung pag ganito po yung bukas. Kasi hindi naman po abala sa pagpasok. Ayan. So, okay lang din po siya. So, nagtaka rin po ako kung bakit ganito yung installation. Eh, syempre, hindi naman po ako nakikialam dun sa mga kausap ko na nag install. Pero, sabi ko nga, si ma'am hindi naman maselan. So, kinonsider niya rin na ganito po yung pinakapabukas niya. Kaya dati nagtaka ako na yung switch namin nandito, which is tama naman din pala talaga. Kaso, nung nakita ko nga ganito yung installation ng ating bathroom door, pinalipat ko po agad dito. So, ayun, wala naman pong kaso. Okay naman siya. Ayan po. Malawak pa din po yung dadaanan. Wala naman pong sagabal. Ang naisip ko po dito, ay, sige. Sige, ako lang.
Lalamove pala. Antayin ko pa.
Ah, sige, sige. Ang naisip ko lang po dito, kung dito po siguro yung magiging handle, baka mauntog tayo. <laughs> Ayan. Baka mauntog tayo dito sa, ano, sa hagdan. Para kasing ganyan na. Parang yun ang nakikita ko ah. Kaya siguro ganito yung naging installation ni tatay na mas dito kesa po dito. Ayan. Lalo na kung matangkad ka, baka sumayad ka na po dito. Ayan o. So, ganun po yung ano ah, sa akin ah. Hindi ako nagpapalusot, pero palagay ko baka ganun po yung naging, parang ganun po yung naging ano ni tatay para dito mapunta yung palo ng pinto. Pag ganun po siya. Ayan. O, diba? Tapos naayos na nga rin po pala ni Ray ito. Kasi pag nag-i-install sila, yung palo po na itong handle, papunta po dito sa baba. So, pwede naman daw po pihitin yun, sabi ni Ray. So, okay na siya. Ayan po.
O, diba? So ako, opinion ko lang yun na kung sa kabilang side, baka mauntog ka dito, lalo na kung matangkad ka. Kaya siguro dito na lang ni tatay nilagay para mas madali sa'yo magbukas. Ayan. Kaso ganyan po talaga ang pwestuhan ng ating mga accessories dito sa bathroom. Siyempre, lavatory, toilet bowl, tsaka yung ating shower. Ayan. So, yung ating heater na install na rin ni Ray. May kulang lang dito. May kulang lang po siya na ganito. So, kailangan bilihan namin ni Ray para makumpleto na po yung pin sa pinaka-heater. Ayan. So, maganda rin na meron tayong niche kasi ayan, patungan ng ating mga, sabi ko nga sa inyo, mga shampoo, sabunan, ayan, etc. So, goods na goods, okay na. Ayan po siya. Pag ganito po yung ipapa-install niya na bathroom mirror, kailangan po sabihan niyo na agad si contractor na kailangan may abang na. Ayan po.